Eto ngayon mga friends ang aking lulutuin. Meron tayong bell pepper, meron tayong sibuyas at saka bawang, meron tayong giniling na karne ng baboy, may harina, may itlog, mayroong carrots at meron tayong ampalaya at meron tayong gata. Lutong bahay lang ito mga friends, wala akong ibang maisip na lutuin. Kaya nakapag-isip ako ng ganitong luto pang ulam namin maghapon mga idol, mga friends. Unahin lang natin mga idol yung ating giniling na karne ng baboy. Ilagay na rin natin yung ating carrots. Madami-dami ang ating carrots mga friends dahil paborito ko yung carrots. Ilagay na rin natin yung ating sibuyas at saka bawang. At ito na rin yung ating harina. Ilagay na rin natin. Lagyan na rin natin ng isang itlog mga idol. Sariling version lang ito mga idol. Lagyan natin ng kunting bitsin. At saka ito ang durog na paminta. Lagyan natin ng kunting asin mga friends. At atin lang to imikos-mikos mga idol. Hanggang sa maghalo-halo ang ating mga ingredients doon sa ating uh, giniling na karne ng baboy. Ayan mga idol, tapos na tayo maghalo-halo ng ating mga sangkap sa ating giniling na karne ng baboy. Pwede na tayong maglagay dito sa ating ampalaya na hiniwa-hiwa. Simpleng luto lang mga idol. Uh, may ulam lang maghapon. Ito ang aking gagawin ngayon na luto. Ilalagay lang natin itong ating mga giniling sa ating pinutol-putol na ampalaya. May gulay ka na, may ulam ka pa mga idol. Sariling version ko lang ito mga friends, mga idol. Ayan mga idol, tapos na tayo maglagay ng ating giniling dito sa ating pinutol-putol na ampalaya. Ang natitira na giniling naman mga idol ay ating ipiprito na lang, isasabay na rin natin doon sa ating lulutuin na ulam.
Sunod naman natin na gagawin mga idol, isasalang na natin yung ating kawali gamit natin ang ating kalan na ang gatong ay use oil. So ayan, lalagyan na natin ng mantika yung ating kawali mga idol para sa pagpiprito ng ating ampalaya na pinutol-putol na lalagyan natin ng giniling na karne ng baboy. At yan, mainit na ang mantika, ilagay na natin. At aray ko, sandali, nalaglag. Ayan mga idol, lalagyan na natin yung ating ampalaya. Piprituhin muna natin ito mga idol. Ayan mga friends, tapos na tayo magprito ng ampalaya na nilagyan ng giniling na karne ng baboy. Ngayon naman ay ating hahanguin yung ating kawali at magpapalit tayo ng panibagong kawali para maggisa naman tayo ng sibuyas at bawang bago natin ilagay ang ating ampalaya na mayroon giniling na karne ng baboy. So ayan mga idol, ilalagay na natin yung ating sibuyas at saka bawang, atin lang papupulahin bago natin ilagay yung ating reno. Alright, so ito ng ating reno mga idol, ilalagay na natin. So ayan mga friends, naigisa na natin yung ating reno. So ngayon pwede na natin ilagay yung ating ampalaya na nilagyan natin ng giniling na karne ng baboy. Ayan mga idol. Atin na rin ilalagay itong na-exist kanina na giniling na karne ng baboy. Ayan. Huwag lang natin masyadong halo-haloin mga idol at baka naman madurog. So ayan, pwede na natin mga idol ilagay yung ating uh, gata. Ayan. Sariling bersyon ko lang ito mga idol na luto, pero masarap ito. Ayan, kumukulo-kulo na siya mga idol. Huwag lang natin masyadong haluin yung ating uh, ampalaya at baka madurog naman.
Masarap ito mga friends, mga idol. Ginataang ampalaya na may karne ng baboy na giniling. Ayan o. Naglalangis-langis na mga idol yung aking gulay. May gulay na, may ulam pa. Ayan. Yan lang ang naisip kong pagkain ngayon na lutuin mga idol. Ulam na namin maghapon ngayong araw na ito. Kung gusto nyo rin yung ganitong luto mga idol, ay magluto rin kayo sa inyong mga bahay ng ganitong luto. Masarap ito mga lods. Kakaibang luto ng ampalaya na ginataan. Ayan, shout out sa lahat ng mga followers ko. Kung nagustuhan nyo naman yung video ito mga idol, mga friends, ay huwag nyo pong kalimutan na i-share, i-like at paki-comment na rin. At kung bago ka rin naman sa aking page, ay huwag nyo pong kalimutan na mag-follow na rin. Ayan, titikman muna natin mga idol. Kulang sa asin mga idol, medyo matabang, lalagyan muna natin ng kunting asin. Ayan. Ilagay na rin natin mga idol itong ating bell pepper. Tapos ilagay na rin natin ang ating dahon ng sibuyas. Ayan. At ilagay na rin natin mga idol itong ating siling green. Alright. So ayan mga idol, luto na yung ating ginataang ampalaya with giniling na karne ng baboy. Alright mga idol. So kung nagustuhan nyo yung aking video ito, ay huwag nyo pong kalimutan i-share. Maraming maraming salamat at happy birthday dyan sa aking sister. Happy birthday sa'yo.